mga cars, kaya atin na talakayin ang highlight ng mga naging aktividad ng ating mahal na Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Dito lang sa Mr. President on the go. Mga kababayan, inaasahan pong darating ngayong umaga ang ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Amerika para sa kauna-unahan at makasaysayang trilateral summit o meeting kasama si U.S. President Biden at Japanese Prime Minister Kishida. Ito po ay usapin sa pagitan ng tatlong bansa, Japan, Pilipinas at Amerika upang uh, talakayin ang pagpapanatili ng kapayapaan sa South China Sea at gayon na rin para pag-usapan ang ipapang-usapin patungkol sa pagpapalago ng ekonomiya. So malawak po ang saklaw ha, ng makasaysayang trilateral summit na ito. It will cover economic, defense, and of course, maritime. Pagdating dun sa ekonomika, ang Japan at Amerika po, yan po ay ilan sa mga malalaking trading partners po ng Pilipinas at mga malalaking bansa po yan ng Japan at Amerika. So asahan po natin na through this trilateral meeting, bubuhos pong muli yung mga mamumuhunan po dito po sa ating bansa. And in fact, makikipagpulo nga po dyan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga business leaders dyan po sa trilateral meeting na yan. Now, ayon pa po kay Pangulong Marcos Jr., he will explore way on how to advance cooperation, pagdating sa critical infrastructure, even semiconductors, and also digitalization. Sa defense naman, tatalakayin dyan tungkol yung sa cybersecurity at very important nga nabanggit mo Audrey yung tungkol sa maritime. Malaking bagay po itong trilateral summit na ito lalo't na po naharap po tayo dito sa tumataas na tension po dyan sa West Philippine Sea and this trilateral summit will preserve yung sinasabi po nating rule-based order sa Indo-Pacific region. Well, dyan, sa pinakahuling mga kaganapan sa West Philippine Sea, eh, lahat naman tayo ayaw natin mapunta sa pagtaas pa ng tension o oh, mapunta tayo sa gera. Pero kailangan na nating mag-isip ng iba pang paraan dahil nakailang beses na tayong naghain ng -na mga diplomatic protest. Mm -hmm. Pero siguro ngayon, ibang paraan naman. Makipag-partner tayo sa iba pang mga bansa upang masolusyonan yung tension sa West Philippine Sea. So tutok lamang po kayo sa PTV ha, para po sa mga highlights po ng pagpunta po dyan ni Pangulong Marcos Jr. sa makasaysayang trilateral summit. Now, sa ibang usapin naman po, ha, ito yung pagtatayo ng mass transport system para tugunan ang matinding trapiko. Prioridad po yan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Hindi naman po talaga maikakailan. Ang solusyon po dyan sa matinding trapiko ay ang isa pong efficienteng public transportation system. Sili po tayo sa ibang mga bansa na may maganda pong public transportation transport system. Walang masadong traffic. Ako kasi I've been to Japan and mm. Austria. Nakita ko yung magandang public transport system nila. Kahit turista ka, makakalibot ka eh dun sa iba't ibang mga lugar kasi konektado yung iba't ibang mga public transport system. Magbabas ka, tapos punta ka sa isang train system, konektado yan sa another line ng kanilang train. So yan din yung gusto ng ating pangulo. At tingnan mo yung is ating transportation system bilang isa magkakakonektado. At yan ang isang solusyon talaga sa matinding traffic o kasi ang laki ng opportunity cost. 'Pag kapag matindi ang trabiko, billion of pesos po ang nawawala imbis na tinatrabaho mo na eh nag-aantay ka pa ng masasakyan or nai-estuck ka sa kalsada. At eh, siyempre yung polusyon. Well, eto na nga no, mass transport system. Ang isa pong uh, sinyales ng isang bansa ay uh, umuunlad ay hindi po sa mabigat na trabiko dahil marami ng mamamayan na nakakabili ng mga kanilang uh, private vehicles kundi yung pati yung sinabi ng Pangulo, no? Ka mayaman mahirap, eh sumasakay hmm. sa mga mass transport system. Guys, sa Japan, maging mga sa New yung York. Mga naka-suitcase pa yan. Mga naka no? Pero ganun pa man, meron pong proyekto ang ating pamahalaan. Ito po yung BBM o Build Better More na susundan yung ginawa namang Bill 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 program na nakaraang administrasyon. Uh, well, sa kaalaman po na lahat, medyo late po tayo pagdating sa sa transport infrastructure ano, sa mga nakalipas na administrasyon at ngayon po ay naghahabol po tayo. So sa ngayon, Abangan po natin dahil may mga paparating na mga proyekto. Ito yung mga subway at iba pang mga uh, train station na magagamit po ng lahat. Konektado naman dyan sa usapin ng transport system, pagdating po sa PUV modernization, na ikinatuwa po ito ng mga sektor na hindi na po i-extend o palalawigin pa yung deadline for the consolidation. Pa kasi ito pong consolidation ito, this is the first step para po ma-modernize ito pong ating mga PUVs o ating pong mga especially po yung ating mga jeepney ano kasi malaki rin po ang benefit nitong PUV modernization imagine yung ating mga PUV drivers magkakaroon sila ng mga benefits ano ay yeah, may yan. sweldo SSS. na yes. mm -hmm. malaking bagay din po yan saka wala na yung koto-koto system so ito po pag nagconsolidate na po lahat at hindi na po pinalawig pa tuloy-tuloy na po yung pagmodernize ng ating mga public utility mm -hmm. vehicle well sa vlog ng ating pangulo binanggit niya rin ano na isa sa susi para Maging maayos ng mabigat na lagay ng trapiko ay eh, disiplina rin among sa mga uh, motorista no. Yan yung sinabi sa, uh, niya sa kanyang vlog at bukod po dyan, tinututukan din ng pamahalaan natin ngayon yung paglaban naman sa red tape o yung mga corruption sa pagkuha ng lisensya. Imaginin mo, kapag ang isang driver ay naturuturuan lang at wala talagang uh, proper uh, driving education, eh nagiging delikado po yung ating lansangan na nagkokos ng mabigat na trapiko. At yan muna po mga cars, yung usapin na hatid po namin sa inyo ngayong umaga. Abangan ulit kami para sa iba pang update tungkol sa Pangulo. Dito lang sa Mr. President on the Go.